Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon nga sa game ng Golden State Warriors at ng Miami Heat ay makikita na tila ba pagod na pagod na nga si Stephen Curry sa kanyang team o makuha man lang ang panalo. Sa game nga kahapon ay multiple times kung saan pilit nilang ginagawa ang comeback. Subalit agad din nga nagagawa ng malaking run ng Miami Heat hanggang sa natambakan na nga sila nito sa dulo ng game. Ayon kay Curry mismo ay sa totoo lang nga daw ay hindi na niya alam kung paano aayusin ito. Lahat nga daw sa locker room ay medyo wala sa kanilang sarili sa ngayon. Kahapon ay gumawa si Curry ng thirty-one points and seven rebounds, including ang walong three points. Subalit sa kinatatayuan nga ng career ni Curry ngayon, wala na nga siyang gaanong pakialam sa mga individual stats at ang gusto niya lang ay ang manalo at maglaro sa playoffs. Na-achieve na nga niya ang M V P ng dalawang beses. May malaking kontrata na siya. Ang tanging gusto na lang nga niya ay ang makabalik sa N B A Finals at sa ngayon ay napakalabo nitong mangyari kung pagbabasehan na natin ang performance ng Warriors the last two months. Sila ay may record na eighteen wins and eighteen losses sa ngayon at number ten yan sa West. Ang Sacramento Kings naman ay nakabuntot lang nga sa kanila at may record ito na eighteen wins and nineteen losses. Ang pinagkaiba nga lang ay nag-iinit ang Kings sa ngayon at may limang magkakasunod na panalo, habang ang Warriors naman ay napapadami nga ang kanilang talo. Ang kanilang signature offense ay ang kanilang nagiging problema sa ngayon. Mahigit isang buwan na ngang nasa dulo ang Warriors ng N B A sa field goal percentage at nakatingin ang lahat dito sa tao na gumagawa ng mga play sa opensa at yan nga ang kanilang head coach Steve Kerr. Ano ba sa palagay nyo ang dapat na gawin ng Golden State Warriors? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Los Angeles Lakers. Ang team ng Lakers ay ang team na nasasama sa lahat ng trade rumors for the simple reason na big market team sila. Ang mga news outlets ay galing sa L A mismo o kaya naman sa New York. At madami din nga talaga ang player na gustong mapunta sa L A hindi dahil sa gusto nila talagang maglaro para sa Lakers at sa Clippers, bagkus more on sa buhay sa labas ng basketball. Dito nga ay pwede kang gumawa ng brand mo sa labas ng N B A. Madali makipag-collaborate sa mga sikat na artista o mga content creators at mabilis nga na magiging malaki ang iyong personal brand o following na magre-resulta sa endorsements at sponsorships na bubuhay sa'yo mawala ka man sa basketball. Dahil hindi nga ito panghabang buhay, it's a young man sports nga kung tawagin ng iba. At speaking of rumors, ayon kay Eric Pincus ng Bleacher Report ay walang interes ang Los Angeles Lakers na i-trade si Austin Reaves at Rui Hachimura. Kung may trade man nga daw na magaganap, it will be involving Gabe Vincent, Vando, Christian Wood o kaya naman mga draft picks. Mataas nga ang tingin ng Lakers kay Austin Reaves at Rui Hachimura at nakikita nila ito bilang main players ng team na ito kapag dumating na ang punto na handa na si LeBron na iwanan ng basketball. Sa kanila nga nagsisimula o magsisimula ang rebuild mode ng Lakers kung sakali. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?